Ang ating pamahalaan ay gumagawa ng iba't ibang hakbang na ang layunin ay magbigay liwanag at pag-asa sa mga dating rebelde. Mga programang tutugon sa mga pangangailangan ng komunidad na ang inaasahang epekto ay makamit ang tunay na kaayusan at pangmatagalang kapayapaan. Hinggil dito, 30 former rebels o FRs ang nakatanggap ng livelihood assistance na may kabuuang 450,000 sa ilalim ng DSWD Sustainable Livelihood Programs sa headquarters ng 58 IB Claveria, Misamis Oriental noong Hulyo 11. Sa hangaring tulungan ang mga dating rebelde sa kanilang social integration, nakipag-ugnayan ang 58 IB sa opisina ni Senador Alan Peter Cayetano at Senador Pia Cayetano para sa livelihood assistance para sa mga dating rebelde sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Programs ng DSWD. Ang inisyatiba ay naging posible sa pamamagitan ng pagsisikap ng DSWD Region 10 na pinamumunuan ni Regional Director Ramel F. Jamin. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 15,000 bilang partial capital upang masuportahan ang mga proyektong pangkabuhayan. Ang SLP ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng pamahalaan at parte sa mga programang inaalok sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program na naglalayong magbigay ng makabuluhang suporta sa mga dating rebelde at kanilang mga pamilya. Pahayag ni 58 IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Christian C. Uy na ang 58 IB ay patuloy na nagsisikap na tulungan ang mga dating rebelde upang maibalik sila muli sa kanilang mga komunidad at patuloy na itaguyod ang pag-unlad sa Misamis Oriental. Binibigyang diin dito ang mabigat na naidudulot ng pagtutulungan at ang positibong epekto ng mga programang nakabatay mismo sa kanilang komunidad bilang bahagi sa layuning makamit ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News.